Kanina pa ako naglalakad dito. Saan na ba yung bibilihan dito ng laptop tsaka ng computer? Ay, ito! Ay, ito na nga yun! Uy, 500! Uy! Uy!
Sir, welcome po sa Ziblings Computer Trading, sir, kung saan makakahanap kayo, sir, ng napakamurang laptop at computer, sir. Anong hanap niyo, sir?
Sir, yung 500, sir.
Oy, sa imo na? Itamba ko na karon sa imo. Uy!
Oh, bakit ganyan mo ang customer, sir? Isarado na, sir. Baka maglabas yung aircon na. Kasi kahapon, tumakbo yan eh.
Ang dami nyo pala ditong laptop, sir.
Sir, nagbebenta kasi kami ng laptop, sir. Anong asahan nyo? Nagbebenta kami dito ng ano? Hollow Blocks?
Ha?
Hindi, sir, kaya na pa kasi ako naglalakad. Eh, nahanap ko ito yung store.
Oh, ano pakialam na namin kung naglalakad ka lang? Ha? Kapamilya ka ba namin?
Customer eh. Malamang hindi niya alam. Ay ngayon, sir, ang location namin, sir, sa tapat ng Pagitik, Rizal Avenue, sa tabi kami ng Itoys. Ayan.
Kasi balak ko kasi bumili po ng laptop, sir, para po sa anak ko.
Ay sir, saktong-sakto, sir, yung pinuntahan niyo, sir, dito sa amin, sir. Pwede dito, sir, budget meal. Actually, sir, budget meal talaga kasi nga kami yung home of cheapest laptops and computer in Palawan, di ba?
Sakto yun, sir, yung pang-budget meal lang sana yung kailangan ko.
Sir,
Budget meal, meal? Wait lang, ang budget meal na na! Ang budget meal na ginasabi nyo! Noodles kag daing!
Ba yun? Ulam yan sa UE budget meal, yung pasok sa budget niya lang.
Ah, ganun kasi mahirap siya.
Hindi, ang mahirap. Ayan.
Ano bang laptop niya pwede, brand po ng laptop na mai, ano niyo po sa akin,
Sir, marami kami itong brand ng laptop na pwedeng ibigay sa inyo. Sir, ito sir, katulad niyo sa amin, sir, sabi ko sa inyo, budget meal, pasok to, sir, oh. Toshiba.
Toshiba brand, sir?
999 Toshiba, meron ka ng Toshiba. Ito sir, yung mga laptop namin ay Japan surplus to, sir, ah. Company full out. Toshiba.
Galing yan sa Japan.
Oo.
Sa Warikap! Tukla na.
Ano yan, Thailand dyan.
Baka may ibang brand ka dyan, sir, na pwedeng i-recommend sa akin,
Meron tayo, sir, Toshiba. Meron na siyang iba, sinilibit.
Ta!
Naalala, naalala lang, naalala lang.
Ta, diba? Naalala lang.
Sir, meron din tayong 107, 1,750 down payment, sir, Lenovo.
Ah, sir, bakit ito 99 yung down payment, yung isa?
Ito kasi, sir, i3 lang to, sir. i3 na yung processor niya. Ayan. Ito naman, sir, i7.
Ah, okay.
Lenovo. Ang alang-alam mo na karon, palubuhon ko na.
<laughs> Bakit palubuhin?
Ah, sir, kunyari sakaling kukuha ko nito, sir, ano po ba yung mga freebies yan, sir?
Sir, meron tayong freebies, sir, keyboard, mouse, mousepad, at bags. Meron din kayo, sir, eyeglass pang anti-rad para kahit manood kayo ng bold, hindi masira ang mata nyo.
Exactly! At saka wala kami dito previous na mountain bike ha. Mountain Dew lang.
Bakit naman?
Ah, sir, kasi yung kailangan ko yung mataas po yung storage.
Ah, storage, sir.
Ah, mataas ang storage?
Eh, ito, sir, ay 8 gig RAM. Itong i3 namin. Ito, sir, dito na kayo, sir. Kung gusto niyo, sir.
Ito, mataas ang ano nito. Kaya ito 1,000 piraso na bold.
Bakit sa anak niya?
Sige ka na lang ka malapa!
Mali kasi yung mga binibigay mong ano, yung mga details dito, sir. Meron tayo din, sir, 256, 256 plus 1 terabyte. Upgradable pa po yun. Kapag ka napuno niya ito, punong-puno na rin ako sa kanya.
<laughs> Pag napuno nyo, sir, pwede natin na ilagyan ulit.
Ta!
Ah, ibig sabihin, kung mapuno siya, sir, pwede pa natin siyang dagdagan yung...
Ay, upgrade pa natin, sir. Oh, sir, ano ba? Yung mga anak nyo talaga, matalino sa school.
Oh, okay.
Puno yan ng mga assignment, thesis, research, kung ano-ano pa. Pwede, sir, upgrade pa natin, sir.
Ah, sir, pwede ko rin po matanong, sir, yung warranty, kung ilan po yung warranty?
Ang warranty namin dito, 1 hour.
<laughs> 1 hour. Sir, 6 months.
6 months warranty po.
Oo.
Ah, okay.
Tapos, sir, ang kagandahan pa din sa amin, sir, lifetime free labor. So, kapag nagkaroon ng diferensya itong mga laptop na to, nagkaroon ng mga, sabihin natin, mga problema, dito, sir, dalhin nyo lang sa amin, sir. Libre na yung pagpaayos. Bibili lang, bibili, huwag ka maingay!
Alam mo
Bibili lang kayo, sir, ng mga pyesa niya, tapos kami na bahala magano. Libre lang, sir, wala kang babayaran.
Oh, okay.
mo ba, sir, ang liver? May asawa ka ba?
Labor? Meron po, meron po.
Pag buntis ang asawa mo, yun ang liver.
<laughs> Iba yun. Kung ayaw nyo naman, sir, ng laptop, meron naman kami, sir, desktop. Ano ba, sir, yung anak nyo?
Ah, okay, desktop.
More on ba sa bahay lang siya gumagawa or sa...
Yun na nga yung problema ko, sir, eh, na ano kasi ako, hindi ko alam kung anong bibilihin ko. Ah, pwede ba ako magtanong, sir, kung ano po bang mas maganda? Yung desktop po o yung laptop?
Para sa akin, sir, kung yung anak nyo, sir, madalas gumagawa ng mga research niya sa labas, dito kayo, sir, sa laptop.
Sa laptop, okay.
Oo, kapag yung anak nyo naman, sa bahay lang naman, tambay sa bahay nyo, doon siya gumagawa ng assignment nyo, mag-desktop ka na, sir.
Hindi.
Kasi kung itong laptop, sir, pwede mo ito dalhin kahit saan, ilagay mo lang sa may bag. Oh, mabibit-bit mo na siya. Ito,
Hindi, palagay ko, ang anak niyan, bubo.
bakit?
Bibilihan niya siguro ng laptop para may paborit sa school.
<laughs> Hindi yan ganyan. Sa school yan.
Alam ko na yan, buriton kasi tao na yan eh.
Ah, sir, saka, kunwari po, dito po ako sa, ano po ba to, desktop?
Oo.
Ah, may previous din po ba ito nakasama, sir?
Yes, sir. Ito naman, sir, kapag sa bahay naman yung anak nyo, sir, ito, bilan nyo, sir, ng desktop. Kasi ito, sir, ito talaga, hindi mo ito madadala sa labas. Ang nakaya naman kung dali mo to lahat sa labas, di ba? Magpatulong-tulong pa. Ano to, bayanihan? Sir, meron tayo, sir. Lahat na nakikita nyo to, sir, lapit kayo, sir. Meron tayong freebies na laptop, webcam, mouse, AVR, speaker, monitor, at CPU. Ito na, sir, yung modern na CPU, sir. Maliit na lang. Ayan.
Yes sir, quality yung ano, keyboard.
At saka mousepad pa pala.
Keyboard namin.
Ah, yung mga laptop nyo dito sa likod, sir, same lang po ba yung down payment diyan?
Magkakaiba, sir. Pero mura nga lang, sir. Di kami malas nagtumataas. Di kami tumataas sa 1,000 pataas. So, sir, pakita ko sa inyo, sir. Ay, nako! Frank! Di ba sabi ko sa inyo, nakaraan pa ang opening natin. Bakit dito pa rin yung balloons? Yung mga lobo.
Hoy, hoy! Customer yan!
Ay, di ba yun?
Kabuang sa imo customer yan, oh! Kita mo yan, tao yan!
<laughs> Akala ko lobo.
Tatanong pa ako, boss, tanungin ko lang ito ba virus? Virus ba ito?
Ay, hindi! Wallpaper yan! Wallpaper yan, sir!
Tay, ano ba talaga ang hanap nyo? Dread Max?
Dreadmax, nagabili ako, gusto ko magbili ng laptop.
Bakit?
Tatanong ko lang kung virus ito, bakit parang may virus?
Hindi naman tumatayo yan? Kung hindi tumatayo yan, ito ang ipasok mo! Solve problem.
Uy, uy, magabili ako ng laptop.
Gusto. Ah, sir, eh, kailangan ko na po kasi, siyempre alam niyo naman, budget meal lang ang gusto ko.
Oh, yes, sir.
Kapag apply ba ako ng hulugan, ano pong ano natin?
Huluga. Ah, meron kami, sir, installment. Pag di nyo naman kayo, sir, ng cash, meron tayo.
Installment po, opo, yan ang installment po.
Meron tayo, sir, Salmon at saka Skyro. Tumatanggap din kami, sir, ng credit card. May tanong pa ba kayo, sir? So, kapag yung anak nyo, sir, more on sa outdoor, mag-laptop kayo, sir. Pero pag sa loob lang, indoor, so mag-desktop kayo, sir. Ito, sir, lahat na nakikita nyo, sir. Kasama na lahat yan, sir. Yan, nakita nyo.
Pero kung mayabang ka talagang animal ka, ito bilihin mo.
<laughs> Hindi nga mayabang. Kailangan na nga ng anak niya. May tanong pa ba kayo, sir?
May tanong ka pa ba, sir? Magtanong ka na!
<laughs> Bakit galit ka?
Isa pa pala sa tanong ko, sir. Eh, paano kung hindi ko binili dito yung laptop? Pwede rin ba ako magpaayos dito?
Ito, ma'am, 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 may tanong ang customer natin. Pagka, pwede ba ma'am, pag hindi bumili sa atin laptop, pwede rin magpaayos dito ng laptop? Pwede, yan. Ayun pala yung ma'am namin ha. Tingnan, eh, video mo, maganda yan. Ayan. So ano sir, may tanong pa ba kayo? Ma'am, yung balloons, ma'am, hindi niyo pa rin ito tinatanggal. Nakaraan pa yung opening ha. Ano ba ito? To?
Customer gani, di ba?
Ano oras na ba? Alas 4. Ang aga naman ng sunset.
Ah, sir, baka
Boss, i-pull out ko na ito. Ito na lang nagustuhan ko na laptop.
Ayan, ayan sir. Wallpaper niya yan sir.
Pero sigurado kayo hindi virus to? Ito,
Hindi yan. Ano yung sa infinite wallpaper yan? Yan, pag tinutok nyo yan, nagadasal yan pag 3 a.m. ng umaga.
Mukha man tong demonyo.
Hindi yan. Yan na, sige na, doon sir, kay ma'am.
Lagyan ko na bukol yung ulo mo karon demonyo, demonyo ka na.
Sir, pwede na po natin i-process, sir. Kukuha na po kasi ako ng laptop.
Sige, saan ba dito sir? Saan ba dito sir?
Ayan po yung 1750 yung down payment, sir.
Ito, i7 sir, ito.
Oh, 1750.
Ayan sir. Ibigay mo na doon kay ma'am.
Okay.
Sir, may mga freebies to ah. Mousepad, mouse, at saka anti-rad na salamin. At saka marami pang iba. Pag may problema sir, bibili lang kayo sa amin ng pyesa tapos kami nang bahala gagawa. Lifetime yun sir ha.
Yes. Free yung labor namin. Yes.
Oo, tapos na yung relasyon namin, pero <laughs>
Pataasin kita sa suntok mamaya, mga relasyon-relasyon na naman.
Right, naalala nga lang. Ayun sir, ayan.
Uy, alam ko naman siguro, busog na naman yan maya. <laughs> Kita ko yung mag-download na yan, marami yan maya.
Basta sir, ang location namin sir, ah, located kami sa harap ng Pagitik, tabi kami ng Itoys at saka Land Bank.
Sakto, may mga bagong labas na video ngayon si Lexilor. Paldo naman!
<laughs> Sa anak niya yan. So ayun sir, doon niya lang sir, installment to sir, no?
Ah, yes po, installment, sir.
Ayun, doon kay ma'am. Maraming salamat sir.
Thank you po, thank you, thank you.
Thank you, thank you,
Tara, maglagay naman tayo ng 500 doon kay may customer.
Boss, alis na ako.
Oh, sige. Oh, sige, pababa na yung sunset, oh.